Kung may nagsasalita ng hindi maganda sa'yo tungkol sa personal na buhay mo or tungkol sa reputasyon mo, maniwala ka sa hindi, it's a good spiritual sign. Dahil ang ginagawa nito ay nagke-cleanse ng negativity sa iyo. In fact, ang ibig sabihin po nito ay nagbubuo ka ng bagong sisidlan sa mga miracles sa buhay mo. Dahil kapag merong tao na nagsasalita ng hindi maganda sa iyo, at as long as natatanggap mo na walang sama ng loob at kapayapaan sa iyong sarili, ang susunod na mangyayari ay itatransfer nito yung negative na nararamdaman mo sa kanila at yun ang nagiging burden nila. Ganito lang kasimple. Sa bawat sandali na may taong nagsasabi ng hindi maganda sa iyo nang hindi mo nalalaman, maging ito ay totoo or hindi, wala silang kaalam-alam na tinatanggal nila ang negativity sa iyong kaluluwa. Maaari nating i-consider sila as spiritual cleaner dahil sa mga negatibong sinasabi nila at paghuhusga, ang kapalit nito sa kanila natatransfer yung negativity na nararamdaman mo. May mga tao kasi na pag napag-uusapan ka ng hindi maganda, feeling nila okay, feeling nila masaya sila. Pero ang katotohanan nito, mas winner ka. Dahil iyang mga yan ang sumisipsip ng negativity na mayroon ka at sa kanila natatransfer. At ikaw ang umaangat spiritually. Kaya next time na makakarinig ka ng negativity tungkol sa'yo, huminto ka, tanggapin mo, at payagan ang iyong sarili ng umangat ng spiritually. Share ko sa inyo itong mantra na to na maaari niyong bigkasin. Bawat salitang laban sa akin ay nagpapadalisay sa aking kaluluwa. Tumataas ako at mas nagniningning. Share this video to your wall and don't forget to comment abundance on the comment section. Again, this is Angel Card eighty-eight saying love and light to all, and let's stay positive.